Yung Chevron. Chevron. Yung gasolinahan dyan. Sumakay kayo ng Guadalupe.
So ayun po, ano, nasa Makati Coliseum po kami.
Eh, ito tayo, ito totoo, totoo, totoo.
Hindi po ako nakapag-vlog kaninang umaga kasi po nagmamadali itong hayop na to. Papakita ko po yung chat sa inyo mamaya.
Pero nagbablog eh.
So, ay, tinatawag na po kami. Mamaya, kita tayo mamaya. Guys, ano, nasa loob na tayo ng Coliseum.
Panoorin niyo po.
Mamaya ka na.
Ayan po. Di ba po ang daming tao?
So, kita.
Ayan po, daming tao.
Teka lang.
Oh, ayun pa na.
Mangkay kayo sa vlog.
Kitang-kita niyo po yan. Ang angas po.
Ayan po, walang tao, walang tao.
Time lapse yan.
Ayan po, no.
Feeling ko po nanonood ako ng N Feeling ko po nanonood ako ng N B A.
Uy, uy, time lapse nyo to. Kita-kita na lang po tayo mamaya. Time lapse mo.
Feeling ko po pinapanood ko si Kyle Korver for three.
Time lapse.
Ah! O sige po.
Time lapse.
Pastor Big four
Enjoy niyo mo muna tong timelapse na to. Bye-bye. Game, game. Game na.
Tatakbo ba ako nakaubad dun sa gitna ng stage? Ah, gitna ng stage, ha? Ayoko, ga.
Kita mo lahat!
Ayoko.
Takot! So yun guys, ano, putang tagal mag-start. Nakakabwisit. Ito, ito, lalo na itong makulit ng bata ito eh. Ito yung nakita niyong tumakbo nakaboxer sa court.
Naiintindihan ko naman. Kaya naman tayo mga lalaki. Wait lang.
Manahimik ka. Ito, ito, ito naman yung...
Kaya ako lang nagawa yun kasi inutusan lang nila ako. Diba? Alam mo naman yung mga der ng kaibigan mo. Ang totoong magkaibigan, nagsusuntukan, hindi nagpaplastikan.
Oo, tama daw yun.
Shout out.
So yun ano, lumabas kami. Medyo boring sa loob, nakakainip.
Yun, yun. Talaga tama yun, tama. Oo, grabe yung promise.
Ewan, nandito kami sa labas ng Makati Coliseum, oh. Nakaka, nakakabalo dun sa loob.
Abangan nyo po mga pastor magbabasketball.
<laughs> Hindi po. Pero tingnan niyo po itong view na itong angas, oh.
Mahulog yan.
Gago mahulog yan.
Lester, nasan ka na? Nandito kami. <laughs> Sino yan? Sino? Sino yan? Uh... Hey guys, nandito na naman po tayo. Lumabas po kami. Ewan. Tinamad po kami. Oo, nakakaya na. Nakabol po kami ng teacher.
So ayun po ano, Andito po tayo sa Makati, no?
Sa Makati po tayo, di po namin alam pabalik.
Uy, Pong! Pong!
Kong, kung nanonood ka, idol ka namin.
Wala po akong... Wala po akong pakialam sa mga nanonood dito, ano? Dahil walang iya ako, ano?
Mind their own fucking business. No? So, yun po, ano, no, uh, naliligaw na po kami dito.
At the right of your turn left. O tara, ito na. Meron na akong waze.
Uy, Legazpi na tayo.
Hinahanap po namin yung S M Makati. Po sila ng Google Maps.
Okay.
Ano to mga to?
Tara na. Dito tayo, dito tayo.
Dito daw, dito.
Oh, oh, turn, turn right.
Dito tayo.
Oh, turn right. I know right, I know right.
Mamaya maligaw kami dito, sasapahin kita.
Sasapakin ka namin isa-isa.
Ay, mon, mon, pong, mon, mon.
So, ayun guys, ano, puta, naliligaw na kami, oh.
Uy, ano, tandaan niyo pa ba?
Oo.
S M Makati papunta eh.
Kaya lang, may G P S kami. Oo, oh, may S M Makati tayo.
Sabi nito eh.
Sige, Makati na lang.
Oo, let's go, lakad lang.
Pangate. Go! one seven, ay, meter pala.
Hindi ka na.
Takbuhin kaya natin.
<laughs> Kakakain nyo lang.
Oo, takbuhin natin.
three point seven kilometer. Ang layo nun.
Ayan, kaya.
Lalakad, lakad lang tayo. Iusap na lang tayo sa barangay.
<laughs> Makiusap sa barangay.
Dumiretso ba tayo doon? O...
Ang kulit na ito, oo nga eh. Yung gulo naman na ito.
In two hundred meters, turn right.
Huwag mag-alala.
Huwag ka mag-alala. Kabado ko eh.
Pag may pera, ito po si Lerma Sancho, nakatrasher po siya.
Malalaman na lang, pag may pera.
Ay ka sa vlog, ka dito. Ay ka sa vlog. Ay ka sa vlog. Ba't di, ba't sir, ba't di ka po gumagawa ng vlog niyo?
Kasi ayaw ko.
Bakit?
Ayaw ko kasi.
Matatanggal ka si Lerman yan. Okay lang yun.
Mali yung mapa mo ulit.
<laughs> Turn right.
Turn right.
Ano, kasi ano ba yung right? <laughs> Ano kaya tanga yung gumamit ng, tanga gumamit ng mapa, di alam yung right no?
Video mo ako, video mo ako.
<laughs>
Video mo ako. Gago, ligaw yun. Oy!
Teka lang, teka lang, teka lang. <laughs> Uy, net, tara. <laughs> Okay. Tanga talaga itong hype na to eh.
Turn left daw eh.
Uy, si Bong, Bong pa. No, laro, laro, ano, laro.
Laro, ano?
Tayo maglilip.
Laro, basta oh.
Doon pa, lip.
Laro, laro, oh.
Doon pa tayo, dito tayo maglilip.
Ah, doon tayo maglilip.
Flip.
Parang alam ko na to.
Ang hirap na mag-cinematic shot dito.
Parang alam ko na. Di ba parang ay nakikita ko sa Mega Mall yun eh, pagpupunta?
Light mall yun eh.
Light Mall ba yan?
Oo.
Tara, light ball tayo.
Bakit doon?
Light Mall yan.
Diretso lang!
Oo.
Oh, sige, sigurado ka Light Mall yan ha.
Oo.
Sige, tingnan mo sa mapa.
Condo yan, hotel yan, hotel yan.
Ha? Sigurado ka Light Mall yan.
Oo.
Light Mall.
Oo.
Mall.
Oo.
Naman.
Oo.
<laughs> Light ball.
Pa na yan, oh, yung Chevron.
Yung pag ganun.
Chevron. Yung gasolinahan dyan. Sumakay kayo ng Guadalupe. Pagdating mo rin sa Guadalupe, sakay kayo ng crossing.
Oh, pwede tayo Makati Coliseum.
Oh, nandito yung kay Bat.
So, ayun po, ano, nagtanong na po kami, hindi na po namin alam yung pupuntahan namin. Puta ina. Hindi namin <laughs> alam yung pupuntahan namin. Puti gago.
Sige man.
Kayo, you know, Makati Coliseum.
Balik na lang kasi ulit tayo.
So yun po, nahirapan po kami mag-decide kung pupunta kami sa Mega Mall, Makati, S M, uwi.
Oy, model, model, model mo, model.
Nakita ni Daddy.
Daddy! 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 Daddy Pig!
Tara, ano, wargats na lang.
Tara, uwi na lang tayo man.
Wargad.
Doon na lang tayo sa simbang.
Ito, dami oh, daming grab car oh. Saan tayo sa Makati?
Doon na lang tayo sa simbang.
Grab na lang tayo.
Malamig pa doon.
Kasi Makati ba?
Doon na lang tayo sa simbang.
Ito Makati ba?
Grab na lang tayo. Grab na lang tayo man.
Huwag ako.
Oy, ito Makati ba?
Iba na lang.
Pag grab ba, iiwanan ko dalawa.
Ano ba, sumama na kayo.
Wala nga akong pera.
Ito Makati ba? Putang ina naman, sinasabi na
Oo.
Ano S M Makati ba oh?
nga yung ano para makagrab tayo eh.
Wala nga akong pera.
Wargads.
Ba't, ba't ka galit?
Tayo apat.
Oo,
So guys, ayun ano po, kailangan na babalik na kami sa Makati Coliseum.
Ako ng taxi, may manok sa ibabaw.
Portugal.
Nakatamad na kami, puro comedy itong kasama ko eh.
Ay, dito nga yung sinabi ni Nicolas sa ano, yung kay guard. Yung turn left.
Dito rin ako yung papasok dapat, di ba?
Oo nga.
Hindi natin nahanap ng S M Makati. <laughs> Shit.
<laughs> Ay, yun ang title. Ayun ang title, no?
Pabalik na lang tayo.